Binigyan din naman ni Vice President Sara Duterte ang kahalagahan ng papel ng Filipino-Chinese business community sa pag-angat ng ekonomiya, kabilang na dyan ang pagbibigay ng scholarship sa mga kabataang Pinoy. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Sa edad ni Lola Salve, tinataguyod pa rin niya ang pag-aaral ng kanyang apo. Kaya sabi niya, malaking bagay kung may trabaho na naghihintay, maaga pa lamang.
Eh di maganda sir yung gano'n, kung magkaganyan. Ah, may pagtapos may trabaho agad, di okay lang.
Bakit?
Eh para um, di na mahirapan magparal pa ng matagal. <laughs>
Hindi biro ang magpaaral sa hirap ng buhay ngayon, himutok naman ni Aling Rosel. Kaya kung makakahanap agad ng trabaho ang kanyang mga anak, bakit hindi?
Maganda po yun na magkaroon po ng trabaho kasi marami pong hindi nag-college. Dahil nga po, dagdag daw po gastos pa yung K to twelve.
Pero para kay Kim, iba pa rin ang makatapos hanggang kolehiyo. Mas matayog kasi ang kanyang pangarap sa buhay.
Marami kasing company na pwedeng kumuha sa kanila na gano'n, na pwede pang maano sila sa mataas na posisyon, gano'n.
Kaya naman ito ang pakay ni Vice President Sara Duterte sa kanyang pagdalo sa thirteenth Biennial National Convention ng Chinese Filipino Business Club Incorporated o C F B C I, isang malaking grupo ng mga negosyante mula sa iba't ibang larangan sa buong bansa. Ayon kay V P Sara, malaki ang kontribusyon ng Chinoy businessmen sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa, lalo na sa jobs creation, scholarships at cultural exchange. Bilang kalihim ng edukasyon, nais niyang malaman ang kolektibong pananaw ng mga negosyante, lalo na sa mga pangangailangan sa labor force.
Let's focus on empowering our youth by equipping them with the essential twenty-first century skills demanded by today's dynamic work and business landscape.
Kakausapin din ni V P Sara mga negosyante para alamin ang mga set of skills na kailangan upang masigurong may trabahong naghihintay sa mga K to twelve graduates.
Napakahalaga ng uh, input nila doon sa mga skill lang makita sa mga senior high school graduates natin, sa mga K to twelve graduates natin. Dahil uh, ang intent uh, ng ang vision ng K to twelve program natin ay uh, pagkatapos nila ng basic education ay pwede na silang magtrabaho or employable na sila. So mahalaga yon na nasasabi ng market, ng business community kung ano yung gusto nilang makitang skills doon sa ating uh, mga graduates.
Personal din nagpasalamat ang Vice Presidente sa suporta sa kanya ng mga negosyante mula noon hanggang ngayon.
Pagpapasalamat mula sa aming pamilya, ang pamilya Duterte. Malaki po ang utang na loob namin sa inyong lahat, mga kababayan namin, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. At ang huling pagpapasalamat po ay mula kay Pangulong Bongbong Marcos.
Hindi na raw kailangan pagtalunan pa kung nakatapos ka man ng K twelve o kolehiyo. Ang mahalaga raw ngayon, sabi ng iba, ay maagang magkatrabaho at kumita para maaga rin magkaroon ng ambag sa pag-asenso ng pamilya at ng ating bansa. Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.